At ngayon, hayaan ninyong ipakita ko sa inyo sa kung paano ang ating likas na pagkatao ay naliwanagan o di naliwanagan. Tingnan mo, may mga taong nakatira sa isang kuweba sa ilalim ng lupa na may bungangang nakabukas paharap sa liwanag at inaabot ang lahat ng nasa kuweba. Nakatira na sila rito mula pa nung sila ay mga bata pa. Nakakadena ang kani-kanilang mga binti at leeg upang hindi sila makagalaw at maaari lamang nilang makita ang nasa harapan nila. Pinipigilan ng pagkagapos ang kanilang paglingon. Sa itaas at sa likuran nila ay may isang apoy na nagdiringas mula sa malayo. Sa pagitan ng apoy at ng mga bilanggo ay may isang nakataas na daan. At makikita mo ang isang mababang pader na itinayo tulad ng isang tabing, kung saan ang mga nagpapagalaw ng manika ay nasa harapan. Itinatanghal sa kabila ang kanilang mga papet. Ganoon pala. At nakikita mo ba? May mga taong dumaraan sa tabi ng pader na may dalang iba't ibang klase ng lalagyan at lilok ng mga hayop na yari sa kahoy at bato at iba pang kagamitan na lumilitaw sa kabila ng pader. Ilan sa kanila ay nag-uusap, ang iba naman ay tahimik lamang. Ipinakita mo sa akin ang kakaibang larawan at sila ay mga kakaibang bilanggo. Tulad natin, nakikita lamang nila ang kani-kanilang anino o ang mga anino ng isa't isa na itinatapon ng apoy sa kabilang bahagi ng kuweba. Totoo, paano sila makakita ng kahit ano maliban sa mga anino kung hindi sila pinahintulutang lumingon? At ang mga bagay na daladala sa katulad na paraan ay sa anino lamang nila nakikita. Oo, at kung kaya nilang makipag-usap sa isa't isa, binibigyan nila ng pangalan ang mga anino ng bagay na nasa harapan nila. Totoong totoo. At ipagpalagay pa natin ang bilangguan ay may alingawngaw na nanggagaling sa kabilang tabi. Siguradong mahuhumaling sila kapag isa sa mga dumaraan ay nagsalita na, bilang tinig ng mga gumagalaw na anino. Walang duda. Para sa kanila, ang katotohanan ay walang iba kundi ang mga anino lamang ng mga imahe. Sigurado yan. At ngayon, sipatin mo muli at tingnan kung ano ang talagang mangyayari kung ang isa sa mga bilanggo ay pinakawalan at ipakita ang kasinungalingang ginawa sa kanila.
Ang isa sa kanila ay pinalaya at pinilit siyang tumayo, lumingon, maglakad, at tumingin sa bandang maliwanag. Makararanas siya ng matinding sakit. Mababalisa siya sa nakasisilaw na liwanag. At hindi siya makakikita ng mga bagay na sa dati niyang kalagayan ay mga anino lamang. Pagkatapos ay maiisip niya ang sinabi sa kanya, na ang nakita niya noon ay isang ilusyon. Ngunit ngayon, habang napapalapit siya sa pagiging ganap at ang kanyang mata ay nakatingin sa mas tunay na buhay, nagkaroon na siya ng mas malinaw na pananaw. Ano ngayon ang magiging sagot niya? At maiisip mo pa na ang kanyang guro na nakaturo sa mga bagay habang sila ay dumaraan at inuutusan siyang bigyan ng pangalan ang mga iyon, hindi ba't malilito siya? Hindi ba't mahuhumaling siya sa pag-iisip na ang mga anino na nakita niya dati ay mas totoo kaysa sa mga ipinakikita sa kanya ngayon? Malayo ang katotohanan. At kung pilitin siyang tumingin ng diretso sa liwanag, hindi ba hahapdi ang kanyang mga mata na siyang magiging dahilan ng kanyang pagtalikod upang magpakanlong sa mga bagay na kaya niya lamang makita at iisipin niyang mas totoo, mas malinaw kaysa sa mga bagay na ipinakikita na sa kanya? Totoo. At ipagpalagay pa natin na siya ay nag-aatubiling kinaladkad sa matarik at baku-bakong daan, kahit mahigpit ang kanyang kapit hanggang siya ay pwersahing iharap sa init ng araw. Hindi ba siya masasaktan at mayayamot? Kapag lumapit siya sa liwanag, ang kanyang mga mata ay masisilaw at hindi siya makakikita ng anumang tinatawag na katotohanan. Hindi sa lahat ng oras. Kakailanganin niyang masanay sa pagsipat sa mundong ibabaw. At sa simula ay mas makikita niya ang mga anino. Susunod ang mga aninag ng mga tao at iba pang bagay sa tubig. Ang kinang ng buwan at ningning ng mga bituin, ang makislap na kalangitan. Makikita niya ang langit at ang mga bituin sa gabi ng mas mabuti kaysa sa araw o sa liwanag ng araw sa umaga. Tiyak yun. Panghuli, makakaya niyang tingnan ang araw at hindi lamang basta aninag niya sa tubig, kundi makikita niya ang kanyang sarili sa tamang lugar at hindi sa iba, at mapagmamasdan niyang mabuti ang kanyang sarili bilang siya. Tiyak yun. At pagkatapos ay mangangatwiran siyang siya ang nagbigay ng panahon at mga taon. Siya ang tagapag-alaga at dahilan ng bagay na nasa mundong natatanaw niya. Malinaw, sabi niya, una niya makikita ang araw at pangangatwiranan ang kanyang sarili. At kapag naalala niya ang kanyang dating tirahan, ang karunungan ng kuweba at ng kanyang mga kasamang bilanggo, hindi ba maipapalagay mong babatiin niya ang kanyang sarili sa pagbabago? At kaaawaan naman ang mga dating kasama? Tiyak, iyon ang gagawin niya.
At kung nakaugalian na nilang maggawad ng parangal sa isa't isa sa kung sino ang pinakamabilis na makahula sa mga dumaraang anino at makapagsabi kung alin ang dumaan na dati, ang sumunod, ang magkakasama, at makapagbigay ng kapasyahan kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Sa tingin mo ba ay iintindihin niya ang mga parangal at kabantugan o kaiinggitan ang makakatanggap ng parangal? Hindi ba mas iisipin niya kasama ni Homer na mas mabuti pa ang maging hamak na alipin ng isang hamak na Panginoon at titiisin ang anumang bagay kaysa mag-isip ng tulad nila at mabuhay ayon sa kanilang paraan? Oo, sa tingin ko, mas pipiliin niyang tiisin ang anumang bagay sa halip na estimahin ang mga huwad na haka at mabuhay sa ganitong miserableng paraan. Isipin mo muli, ang gayong tao na biglang lumabas sa araw upang palitan ang kanyang dating kalagayan, hindi ba tiyak na ang kanyang mga mata ay puno ng kadiliman? Sigurado. At kung nagkaroon ng paligsahan at kinailangan niya makipag-unahan sa pagtukoy ng mga anino sa kapwa niya mga bilanggo na hindi pa lumalabas sa kuweba, habang ang kanyang paningin ay mahina pa at bago pa naging maayos ang kanyang mga mata, kung saan kinailangan ng mahabang panahon upang makuha ang napakahalagang kasanayan na ito. Hindi ba siya ay katawa-tawa? Sasabihin ng mga kapwa niya bilanggo sa kanya na umalis siya at bumalik na wala ng mga mata. At mas makabubuti pang hindi na magbalak pang umahon at subuking kalagan sa pagkakagapos ang isa pang bilanggo upang akayin siya sa liwanag at kanilang hulihin ang may sala upang patayin ito.
Walang duda.